Dahil napakaraming pelikula ang nagawa uh, ni Nora Aunor, ang ating uh, national artist uh, for film and broadcast arts. Uh, Siyempre, uh, hindi na nakakagulat na marami din siyang mga naging leading men. Pero ang pinakamalakas siyempre yung tandem, yung Guy and Pip. Uh, and then, of course, yung nung uh, early seventies, yung si Manny De Leon at saka Nora Aunor. Pero kahit na tatlong pelikula lang ang ginawa nila, uh, malakas yung Victor Cocoy Laurel and Nora Aunor tandem. Kasi ngayon, uh, now that both of them are gone, if you check social media, marami pa rin uh, nanghihinayang na kasi nga para bang Nora Aunor went, para bang kailangan bang sumunod agad ni Cocoy Laurel. Parang, yun nga, yun ang nakakalungkot. Ngayon ko na-realize na naging napaka-importante para talaga nung kanilang uh, love team. They made three movies. Ito yung uh, Lollipops and Roses, yung first uh, team up nila. Tapos uh, nagkaroon ng Impossible Dream. Pagkatapos yung last nila, yung uh, Lollipops and Roses at Burong Talangka. So ngayon sa episode na ito ng uh, Time to Talk, gusto ko lang i-share sa inyo at uh, kung ano ang what I find, yung alin ang pinakamaganda sa tatlong pelikulang ginawa ni Nora at ni Cocoy. Start tayo dun sa Lollipops and Roses. Ito, uh, shot entirely in Los Angeles, California, nineteen seventy-one. First movie ni uh, Cocoy Laurel, uh, produced by Premiere Productions. Ito, sa kwento, si Nora, uh, ang pangalan niya si Nora Martin. Uh, ano siya, uh, nagkaroon siya ng scholarship sa U C L A. So, pagdating niya doon, doon niya nakilala si Cocoy Laurel na residente na doon na lumaki sa Amerika. Uh, pero, love triangle to. Ang magka-love triangle, siyempre, si Nora, si Cocoy Laurel, at saka si Don Johnson ng Miami Vice. Pero ang bayad lang sa kanya ni, ng Premiere kay uh, Don Johnson ay five hundred dollars noong nineteen seventy-one. Pero maganda naman yung exposure niya doon sa movie. Uh, of course, in time, dahil ang, ang talagang Nora at saka Coco yung talagang binibuild up, uh, somewhere along the movie, nawala <laughs> si Don Johnson. Uh, kasama rin nila dito sa pelikula ito si Oscar Moreno, yung tatay ni Boots Anson Roa, at saka si Rebecca Del Rio na nanalo ng Asia's Best Supporting Actress. Uh, sila yung ginawang artista doon kasi dahil nga shot uh, in the United States, nasa L A sila doon nakatira. So, convenient na sila na rin yung artista para di mo na uh, bigyan ng pamasahe, di ba? Pumatok ang Lollipops and Roses. Well, of course, nandun na yung Nora Magic, no? Tapos si Curiosity kay uh, Cocoy Laurel.
That time, we have to understand na hindi pa uso yung piso fare. So, hindi pa ganun kadali bumiyahe yung, yung mga Pilipino para mag-abroad ka at mamasyal ka sa ibang bansa. Ah, kaya nagkakasya na lang ang Filipino audience sa panonood ng mga pelikulang, ah, Tagalog, ng mga pelikulang, ah, shinoot sa abroad. So, and this is one example kasi dito sa Lollipops and Roses, pinakita yung mga, yung mga tourist, ah, area sa L A, kagaya ng SeaWorld, syempre hindi mawawala dyan yung Disneyland na ibang-iba pa itsura nung araw. Ah, maganda ito musically din, ah, kasi kinanta dito ni Nora yung, ah, I Can Dream, Can't I. At ito ha, sa totoo lang, mas maganda pa ang kanyang pagkakanta at siguro dahil sa areglo na rin at saka talaga iba yung timbre din ng boses ni Nora kesa doon kay Karen Carpenter. Sa totoo lang ha. Parang mas, kasi ang lamig ng boses ni, ni Nora kasi di ba dito naman sa Pilipinas meron naman talagang Karen Carpenter of the Philippines na si Claire de la Fuente. Eh pero walang Nora Aunor of America. So doon, doon pa lang lamang na si superstar natin. Um, doon naman tayo doon sa Impossible Dream kasi yung Lollipops and Roses nineteen seventy-one, Impossible Dream was nineteen seventy-three. So reunion movie ni Nora and Cocoy. Yung Impossible Dream, ah, ang bida doon, syempre Nora at saka si Cocoy, pero ang title role ay ginampanan ng isang kabayo. Oo, kabayo <laughs> siya kasi ang pangalan ng kabayo is Impossible Dream. Kasi ang role dito ni Nora, ano siya, singing hinete. Ah, yung tatay niya si, ah, Nick Lizaso, ang hinete, tapos pero siya magaling ding yung jockey, ah, sa San Lazaro, kung sa mga may edad-edad na kagaya ko. Ah, y-, yung meron pang uso ng araw, San Lazaro at saka yung Santa Ana. So, sa, yung, ito yung mga karerahan. Parang sa Hacienda Luisita, sinut itong Impossible Dream. Yung, ah, yung, ito yung Hacienda Luisita, yung pag-aari nila Kris Aquino. Kasi, ang wardrobe stylist nila dun, believe it or not, si Tingting Cojuangco, who by then, kaboboto lang sa kanya as one of the most beautiful women in the world. Parang stylist siya ni Nora. So, ganun talagang kalaking artista rin talaga si Nora. Doon ako nabilib kasi yung may song number si Nora doon na isa sa pinakamahirap na kantahin yung, um, Am I Losing My Mind from yung Broadway musical na Follies, na dapat Broadway diva ang, ang talaga ang, ang nakaka-perfecto nun, pero na-perfect ni Nora doon sa movie. Ah, kaya lang, ang ano lang doon, yung pairing lang nila, hindi masyado marami eksena ni Nora at saka ni Cocoy Laurel. Kasi ang lo-, ang role ni Cocoy Laurel doon, mayaman siya. Tapos si Nora nga, yung mahirap na parang ang pamilya niya, yung, yung kasama sa plantation. Ah, ga-, yung, yung, gusto, yung mga taga nasa probinsya, maintindihan nila yon. So, ah, pero pag nagsama sila, nandun yung magic nila, yung chemistry lumalabas. Ang third and final team up nila ay yung Lollipops and Roses at Burong Talangka. Hindi ito sequel ng, ah, Lollipops and Roses dahil ibang-ibang iba ang kwento nito. Sa San Francisco ito, sinut. Um, ang kwento, si Nora parang dinala sa Amerika bilang domestic helper, pero that time hindi pa uso yung, hindi pa tayo politically correct, no? Katulong ang tawag. So, dinala siya doon, tapos nawala siya, na, naligaw, hindi nakauwi doon sa bahay nung, ah, nagdala sa kanya. Ah, nahanap siya ng kapwa Pilipino niya na si Cocoy Laurel na may sariling apartment doon sa San Francisco. So, nakikitira si, ah, Nora doon. Ang ligaya-ligaya niya kasi, ah, naipuslit niya yung kanyang burong talangka. May baon siya, eh di ba ang higpit-higpit sa customs. So, chicharon nga lang, bawal eh. So, ito pa na burong talangka, nakalusot siya at, ah, nadala niya doon. Talagang malaki yung, isang malaking bag yung baon niya. Tapos, ah, habang si Cocoy Laurel nakikipag-lovemaking doon sa girlfriend niya, Amerikana, na hindi, na medyo minor character, ah, biglang kumain si Nora ng kanin at saka yung burong talangka. Ang ano dito, maganda dito kasi pag pinanood mo ngayon siguro yun, although parang wala siya, wala siya sa YouTube eh. Um, doon mo malalaman yung signs of the times. Kasi nineteen seventy-five, uh, New Society ng martial law, ang stress nila doon yung food, parang yung to combat malnutrition among children. Kaya ito yung mga panahon ng Nutribun. Ah, tapos may isa pang propaganda nung araw, yung kailangan kumain ka ng kanin. So si <laughs> Nora, habang, ah, ah, magme-merienda siya ng kanin, so rice cooker, so habang sinasandok niya yung kanin, sabi niya, ah, yung linya ng propaganda na para sa wastong pagkain, kumain ng kanin. Ngayon, siyempre, yung mga, ngayon, ang mga nutritionist, siyempre, binabawalan na tayong kumain ng masyadong maraming kanin dahil carb siya, mara-, malakas ang, ah, sugar. So, Yun talaga, doon mo makikita na, na, na nag-iiba talaga ang panahon. So, pero nakakatawa nga yun dahil uh, yung kanin, parang nakakatakam na si Nora, yung, ka, yung kanin niya, uh, sinasabi nga niya, this is how you eat it. <laughs> So, uh, you take the rice and then you rub, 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 rub dun sa burong talangka. Tapos kakainin niya, parang sarap-sarap niyang kumain. So, after that, dun ako natutong kumain ng burong talangka. Parang sarap pala talaga ng burong talangka and with rice ha. So, ang ganda-ganda ng comedic timing ni Nora dun. Uh, kasi kuhang-kuha niya talaga yung ano eh, yung naaamoy mo halos yung, yung burong talangka, yung kanyang pagnguya. Uh, basta sarap na sarap siya sa pagkain. Kaya enjoy panoorin, even just for that one scene. Siyempre, alam naman natin, magkakadiskubrihan din eventually na yung nagdala kay Nora sa Amerika, nanay ni Cocoy. <laughs> So, uh, ganun din, ganun, parang ganun nangyari sa kwento. So, alin ngayon, alin ang pinakamaganda sa tatlong pelikula? Ang pinakapaborito ko, yung Impossible Dream kasi parang meron siyang social relevance. Uh, dahil nga yung nandun nga yung mga mahihirap na mga trabahador sa mga sa plantasyon. Uh, kaya gustong-gusto ko siya. Pero ang pinakakilig sa tatlong pelikulang ginawa nila, siyempre, nothing beats the original, yung Lollipops and Roses. Kasi parang bang first ano na lang nila, yung, uh, yung mga eksena nilang namamasyal, na kung tutuusin mo, parang ang dali-daling gawin kasi parang pasyal-pasyal lang, lakad-lakad, takbo-takbo. Pero ang lakas-lakas ng chemistry. So, doon mo isipin, bakit nga ba kinagat ng manonood yung tandem nila? Maybe because yung nga talagang parang opposites attract, iba physically, iba itsura nila. Uh, although si Nora talaga, actually, ang ganda-ganda, yung doon talaga si Nora, kasi yung at her prime talaga ng youth, uh, ma- marirealize mo talaga na ang ganda-ganda talaga ni Nora. Kasi yung, yung Asian face, yung pretty Asian, na, na dun, uh, diminutive, uh, basta't ano siya, uh, malalaman lahat ng naman kasi yung generation ngayon, siyempre si Nora, yung inabutan nyo, senior citizen na, yung mga kabataan, yung mga Gen Z ngayon, uh, lahat naman talaga, di ba, pag tumanda, siyempre nag-iiba itsura natin, pero that time talagang fresh na fresh ang itsura ni Nora, tapos bagay na bagay talaga sila ni Cocoy Laurel. Bukod sa physical na kaibahan nila, no, siyempre, yung Laurel, sila yung Sila ba naman ang <laughs> may-ari ng Tagaytay Ridge nung araw? Sila yung nagtayo ng Lyceum. Tapos, ah, presidente pa ng Pilipinas yung lolo ni Cocoy. Tapos, ah, tulad nga ng yung meron nga silang estate dati dyan sa may, ah, Shaw Boulevard. At saka talagang pag sinabi mo talaga yung Laurel, mayaman na. Laurel ng Tanauan, Batangas. And si Nora naman, of course, she ne- never did she hide the fact that ah, ang pinanggalingan niya ay kahirapan. Kaya, ah, nung pinagsama mo, talagang ano, magic. So, dito makikita talaga yung para siyang Cinderella story. Poor girl meets rich boy, fairy tale ang labas. Kulang na lang talaga ipinroduce ito ng Disney. But uh, with that, uh, yun lang, nakakalungkot na um, they only made three movies. Uh, they could have done more, uh, but then, siyempre, parang nag-iba na rin yung takbo ng mga uh, career nila. Uh, si Nora went on to do really serious films na rin. And then si Cocoy naman, uh, nag-concentrate sa stage, di ba? Nag-Miss Saigon pa nga siya. It helped din na talagang sila parehong mahusay umawit. Uh, yung, siyempre Nora, tawag ng tanghalan. At saka ang ginintuang tinig, uh, the golden voice, in fact, yun ang tawag kay Nora nung araw. Tapos si Cocoy, stage uh, trained yan. Uh, ang ganda din ng team, yung, yung ang ganda ng, ng timbre ng boses ni Cocoy, correct diction. Uh, meron nga siyang ano eh, may meron nga siyang version ng Araw-Araw Gabi-Gabi in English. So, ang ganda lahat ng uh, mga kinanta ni Cocoy, karamihan, uh, composition niya, saka sa kanya din ang lyrics. So, ganun siya katalented. So, musically, they blended well together. So, yun ang mga dahilan kung bakit talagang uh, till the very end, um, ang kanilang mga fans ay nanatili na solid Nora Cocoy. At ito ang isang love team na hanggang ngayon is making magic, I can imagine, hanggang sa langit. Ah, sana inaibigan nyo yung kwento namin tungkol kay Nora and Cocoy. And in the succeeding episodes of uh, Time to Talk, uh, dito sa P H Time, um, gagawa pa kami ng iba pang mga Nora Aunor stories as requested by our viewers. Kaya till the next time, please don't forget to like and subscribe.